Okay, magandang tanghali po mga pigi. Ngayon po ay nagbabalik po tayo sa ating pagbibideo o pagbablog tungkol sa pag-alaga ng ating baboy po mga kapigi. So ngayon pag-usapan natin kung bakit ba tayo magturok ng iron sa ikatatlong araw ng ating mga biik po mga pigi. Yan po ang ating mga biik mga pigi, natutulog po sila. Subalit ngayon ay ikaapat na araw na po ng ating mga biik po mga pigi. Bale, ikatlong araw lang po, mag-inject na tayong iron. Pero ikaapat na araw na po ngayon. Ngayon pa lang po tayo nagkaroon ng oras para sa kanila. Kasi sa mga nakalipas na araw kahapon, sobrang busy talaga mga pigi. Kasi birthday po ng aking asawa. So ngayon magtuturok tayo ng iron po mga kapigi. Ano ba ang bakit ba kailangan magturok tayo ng iron po mga kapigi sa ating mga biik mga pigi sa ikatlong araw at ika-10 araw B-complex naman at ika-13 araw iron ulit at 23 B-complex ulit. Bakit po ba magtuturok tayo? Sa ngayon, iron pa lang po tayo. Iron pa po iturok natin ngayon. So, pag-usapan natin kung bakit tayo mag-inject ng ngayon. So, bago natin simulan po mga kapigi, at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, mag-subscribe na kayo para updated po kayo sa aking mga video, mga kapigi. So, bakit ba magturok tayo ng iron po mga kapigi? Kailangan tayo magturok ng iron mga kapigi kasi ang ating mga biik sa paglabas pa lang nila, may iron na po sa kanilang katawan. Subalit po yung iron na nasa kanilang katawan ay magtatagal lang po yan ng 3 araw. So kailangan tayo po mag-inject ng iron ikatlong araw para po na hindi sila madaling madapuan ng mga sakit, at kung magkaroon man sila ng sakit ay madali lang po nating pagalingin sa ating mga gamot na sa mga gamot, sa iba't ibang uri ng gamot na ating iturok sa kanila. Madali lang po silang gumaling po mga kapigi.
Simple lang po mga kapigi. Yun lang po kung bakit tayo nagtuturok ng iron po mga kapigi. So sa susunod na video po mga kapigi, pag-usapan po natin tungkol kung bakit tayo magtuturok ng B-complex sa ika-10 araw po mga kapigi. Sa ngayon, iron lang po mga kapigi. Kahit anong brand po ng iron ay pwedeng iturok po mga kapigi. Depende sa inyong nasa puso o magustuhan nyo or nasubukan nyo na garantisado po mga kapigi. Uy, mukhang nag-iingay po yun mga kapigi, yung ating isa, yung isa nating inahin na nanganak din yun. Yun nakatayo. Yan, parang ayaw magpadidi. Oops! Yan po mga pigi, parang namaga po yung totoy niya mga pigi, yung didi. Hindi tayo ano. Kapag ganyan po mga pigi, nakita nyo na parang hindi po magpadidi, kailangan po yan na turukan ng mga gamot para po makadidi yung kanyang mga biik mga pigi. So balikan natin muna yung ating tuturukan natin ngayon mga pigi. So sa pagturok po ng mga ng ating mga biik ng iron mga pigi ay 1 ml po mga pigi. Per head po yan, per head. 1 ml per head po sa ating mga biik ang iturok sa ating mga biik po mga pigi. At sa ating inahin naman mga kapigi, sa ikatlong araw din po mga pigi ay nagtuturok ako ng B-complex po mga pigi para tuluyan pong bumalik ang kanyang sigla sa sigla o lakas ng kanyang pagdating sa gana ng kanyang pagkain po mga pigi. Ngayon po ay magturok din tayo ng B-complex sa ating inahin po mga pigi. Pagkatapos itong biik at ang inahin naman po mga pigi, B-complex po ang ating iturok. At sa ngayong araw po mga pigi, yan lang po ang ating topic. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo mga pigi para updated kayo sa kaunti kong nalalaman sa pag-alaga ng ating mga baboy po mga pigi. At hanggang dito lang po. Lagi niyong tandaan mga pigi na mag-ingat palagi kasi bawat isa sa atin ay may pamilya tayong uuwian po mga pigi. Importante na po sa mga nagda-drive ng mga klase-klaseng sasakyan po mga pigi. Dobleng ingat po mga pigi. At babus, ingat palagi. Thank you.